Sa bawat kagat ng prutas, may kapalit na lakas. Pero alin ba ang tunay na may silbi para sa tumatandang katawan? Yung hindi lang matamis sa dila, kundi tuloy-tuloy na tumutulong sa puso, isip, kasukasuan at bituka? Marami ang naniniwala na basta prutas okay na, hindi laging totoo. Sa senior years, mas sensitibo ang katawan, mas mabagal ang metabolismo, at mas kailangang planado ang kinakain. Sa video na ito, ilalantad natin ang anim na prutas na pwedeng kainin araw-araw. Kasama ang bakit, para kanino, gaano karami, at paano ito isisingit sa totoong buhay. Hindi ito simpleng listahan. Ito ay gabay para kumain ng may layunin. Haba ng buhay at kalidad ng buhay, unahin natin ang saging. Si Mang Lando, seventy-one, laging napuputukan ng pulikat tuwing gabi. Simula ng gawing merienda ang isang maliit na saging bago maglakad sa hapon, bihira na ang pamumulikat at madalang ang hilo. Bakit? Natural na mayaman ang saging sa potassium na tumutulong sa balanse ng tubig sa katawan at maayos na pag-contract ng kalamnan. Kapag tama ang potassium, mas steady ang tibok, hindi madaling sumasakit ang binti, at mas maayos ang presyon lalo na sa maiinit na araw. Gaano karami? Isang maliit na lakatan o kalahating saba, isang o dalawang beses sa isang araw, mas maganda kung ipaparis sa mani o yogurt para hindi biglang sumipa ang blood sugar. Paalala, kung may chronic kidney disease o umiinom ng gamot na nakakaipon ng potassium, magtanong muna sa doktor at limitahan. Piliin ang hinog pero hindi sobrang lambot para mas kontrolado ang tamis. Pangalawa, mansanas para sa linis bituka at suporta sa puso. Si Aling Tess, sixty-eight, madalas constipated at kabagin. Nang gawing isang mansanas sa umaga ang routine, gumaan ang tiyan at naging regular ang pagdumi. Ang dahilan ay pectin, isang uri ng soluble fiber na nagpapabagal sa pagsipsip ng asukal, tumutulong sa pag-manage ng kolesterol at nagpapakain sa mabubuting bakterya sa bituka. Isang medium na mansanas araw-araw ay sapat na. Kainin ng buo, kasama ang balat kung kaya, at nguyain ng mabuti. Iwasan ang apple juice dahil mabilis magpataas ng asukal at kulang sa fiber. Kung may pustiso o hirap ng ngumuyain, pwedeng hiwain sa maliliit o iluto ng bahagya para lumambot. Pero huwag gawing latang-lata na parang baby food, sayang ang fiber. Pangatlo, papaya para sa maaliwalas na tiyan at mas magaan na umaga. Si Kuya Nestor, sixty-six, madaling kabagan tuwing umaga at madalas sumasakit ang tiyan kapag nagkape ng walang laman. Nang unahin ang isang tasang diste papaya bago kape, mas kumalma ang tiyan at gumaan ang pakiramdam. May papain ang papaya, enzymes na tumutulong sa digestion, at mayaman din sa fiber at vitamin A para sa mata. Ang praktikal na dami ay isang tasa ng hiwa na papaya sa umaga o pangmeryenda. Ipares sa uno dua kutsarang chia o gatas para mas busog at steady ang asukal. Kung may GERD at napapansin mong sumusobra ang asim kapag sobrang hinog, piliin ang papayang tama lang ang hinog at huwag isabay sa maaasim na inumin. Pang-apat, bayabas, guava, bilang immune at fiber powerhouse.
Si Lola Minda, seventy-three, mabilis sipunin kapag nagbabago ang panahon. Simula ng gawing panghapunang merienda ang isang hinog na bayabas, mas bihira na ang ubot sipon at mas regular ang pagdumi. Ang bayabas ay loaded sa vitamin C at may makapal na fiber, kapaki-pakinabang sa bituka at puso. Isang malaking bayabas o dalawang maliliit kada araw ay maganda na, kainin pati buto kung kaya, dahil nandoon din ang fiber. Hugasan ng maigi at hiwain bago kainin. Kung may diverticulosis na madaling mairita, pwedeng salain o nguyain ng mabuti para hindi sumabit ang buto. Paalala, iwasan ang grapefruit at kaanak nito kung may iniinom na ilang statins o gamot sa puso. Kaya kung gusto mo ng citrus boost, piliin ang dalandan o kahel na hindi grapefruit. Panglima, avocado para sa puso, utak at kasukasuan. Si Tatay Ruben, seventy, napapansin ang pagod at paghina ng tuhod matapos maglakad. Nang magdagdag ng kalahating abokado sa almusal, kasama ang itlog at tinapay na buo ang butil, mas tumagal ang sigla at hindi agad ginutom. Ang abokado ay may healthy monounsaturated fats na tumutulong sa good cholesterol, may potassium din, at tumutulong sa pagsipsip ng fat-soluble vitamins. Kalahating abokado kada araw ay sapat na. Iparis sa protina at gulay para balanced ang plato. Kung may kidney concerns o mataas ang potassium sa blood tests, mag-ingat sa dami at kumonsulta. Huwag ipares sa sobrang alat na ulam para hindi sumipa ang presyon. Pang-anim, dalandan o kahel, hindi grapefruit, para sa sigla, collagen, at mas magandang iron absorption. Si Aling Mercy, sixty-nine, laging malamig ang kamay at madaling mapagod. Kapag pinaparis niya ang isang dalandan sa tanghalian, lalo na kung may munggo o isda, mas magaan ang pakiramdam at mas gising sa hapon. Bukod sa vitamin C, tumutulong ang citrus para mas ma-absorb ang iron mula sa isda, munggo at gulay. Mahalaga para hindi ka agad mapagod. Isang piraso kada araw o three four tasa ng orange segments ay okay na. Kung umiinom ng mga gamot na sensitibo sa citrus, panatilihin sa dalandan at iwasan ang grapefruit at pomelo malapit sa oras ng gamot, maliban kung pinayuhan ng doktor. Kung may singaw o madalas asidin ang tiyan, kainin sa gitna ng pagkain at hindi wala pang laman. Dito pa lang, mararamdaman mong hindi basta prutas ang pinag-uusapan natin, kundi prutas na may tungkulin. Para mas madali itong gawing habit, narito ang simpleng pang-araw-araw na ritual. Sa umaga, papaya o mansanas bago kape para hindi masaktan ang tiyan. Sa tanghalian, dalandan o kahel bilang pang-dessert kasabay ng protina para sa iron absorption. Sa hapon, saging bago lakad o ehersisyo para hindi pulikatin. Sa hapunan o late merienda, kalahating abokado kasama ng itlog o tinapay para steady ang busog.
At kung may espasyo pa sa araw, isang bayabas bilang fiber boost. Pumili ng apat hanggang anim na serving na kabuuan depende sa payo ng iyong doktor at sa blood sugar control. Hindi kailangang sabay-sabay, ang mahalaga ay sunod-sunod na tama ang pagpili. May ilang madalas na tanong. Di ba matamis ang prutas? Paano kung diabetic? Oo, natural na matamis ang karamihan, pero iba ang epekto kapag may kasamang fiber, protina at taba. Halimbawa, ang saging na ipinares sa mani o yogurt ay mas banayad sa blood sugar kaysa saging lang. Ang mansanas na buo ay mas mabagal ang asukal kaysa apple juice. Ang porsyon ng susi, karaniwang isang palad o isang medium na piraso ang isang serving. Pwede bang fruit salad na may matamis na krema? Kung kayang iwasan ang dagdag na asukal at condensed milk, mas mabuti. Kung kailangan ng panghimagas, piliin ang sariwa at ipares sa gatas na plain o yogurt. Isa pang tanong, pwede ba araw-araw ang abokado at saging? Oo, kung normal ang kidney function at presyon mo ay kontrolado. Pero kung mataas ang potassium sa laboratorio o may maintenance na nakakaapekto sa potassium balance, limitahan at magpatingin. Pwede bang citrus kung umiinom ako ng gamot sa puso? Oo, para sa dalandan kahel, pero iwasan ang grapefruit at pomelo kung may statins o ibang gamot na sensitibo sa citrus enzymes. Ang ligtas na paraan ay itanong ang eksaktong pangalan ng gamot sa iyong doktor o parmasyutiko upang gawing praktikal at hindi magastos. Pumili ng prutas ayon sa panahon at presyo sa palengke. Kung mahal ang mansanas sa linggong ito, doblehin ang bayabas at papaya. Kung medyo tag-ulan at malamig, mainam ang papaya at saging para hindi kabagin. Hugasan lagi ang balat at kamay bago hiwain. Huwag iwanang nakababad sa asukal o syrup. At tandaan, mas mabuting nguyain kaysa i-juice. Kapag kinujuice, nawawala ang fiber at bibilis ang pag-akyat ng asukal sa dugo. Mahalaga rin ang timing. Ang prutas sa walang laman na tiyan ay pwedeng makagaan ng pakiramdam para sa iba, pero sa may GERD o ulcer, maaaring magsimula ng asim. Kung ganito ka, kainin ang prutas sa gitna ng pagkain o ipares sa protina. Bago maglakad, ang saging ay magandang pre-walk snack. Pagkatapos ng magaang ehersisyo, dalandan para sa vitamin C at rehydration. Sa gabi, kalahating abokado para steady ang busog at hindi mapapa-midnight snack. Kung nakakatulong ito sa iyo, i-comment ang salitang prutas araw-araw sa ibaba at ilagay kung alin sa anim ang pinakamadaling isingit sa routine mo. Ang pagbabahagi mo ng sagot ay ideya para sa iba at paalala sa sarili mo bukas. Maaari mong itag ang isang kaibigang senior o anak na nag-aalaga ng magulang para may kasama kang mag-aalaga ng health habit na ito. Bakit ito mahalaga ngayon? Dahil sa senior years, maliit na desisyon, malaki ang epekto. Ang isang pirasong prutas araw-araw ay hindi magic. Pero ito ang mga tipak ng tamang gawi na, kapag pinagsama-sama, naglalatag ng mas mahabang lakad, mas klarong isip, mas maaliwalas na umaga. Hindi natin kailangang maging perpekto. Kailangan lang nating maging tuloy-tuloy.
Pumili ng tatlo sa anim bilang panimulang lineup ngayong linggo. Sa susunod na linggo, idagdag ang isa pa. Sa ikaapat na linggo, kumpleto na ang anim. Pero kahit apat lang ang paulit-ulit, malaki na ang naitulong kung tama ang porsyon at oras. Huling paalala, ang bawat katawan ay iba-iba. Kung may diabetes, sakit sa bato, o iniinom na maintenance meds, iayon ang dami at oras ng prutas sa payo ng iyong doktor at sa resulta ng iyong laboratorio. Tandaan din na ang prutas ay bahagi lang ng plato, hindi kapalit ng gulay, protina at buong butil. Uminom ng sapat na tubig, kumilos araw-araw at matulog ng tama. Kung sa tingin mo ay kailangan itong marinig ng isang kaibigan, kapamilya o kapitbahay, i-share mo ang video na ito, baka iyon ang dahilan kung bakit mas mahaba at mas magaan ang mga susunod na taon niya. Kung gusto mong manatiling updated sa kaalamang pang-senior na simple, practical at may basehang paliwanag, mag-subscribe ka na sa ating komunidad. Dito hindi lang basta tayo naglilista. Tinutulungan ka naming maintindihan ang bakit para ma-apply mo ang tama araw-araw. Sa bawat prutas na pipiliin mo ngayon, may kasunod na lakas bukas.